Yung dito ko pagka yung sa ano, yung first bite ko sa umaga, pagka kumain, yung unang ano ko gano'n, lumalagatok na.
Masakit siya.
Hindi naman siya gano'n ka ano, tapos yung pagkatapos uugong siya.
Unang bite mo lumalagatok tapos umuugong.
Hmm, hmm.
Mas maganda kasi yan kung nagke-create ng pain. Mga ilang buwan.
May time na yung parang nangangalay lang siya.
Yun, okay. Yan yung mas maganda.
Yun lang.
Kasi yun ang uobserbahan natin. Kasi yung mga clicking, sometimes talaga, hindi na siya na-address. Sometimes.
Mm.
Kasi nai-scratch din yung mga cartilage natin dyan. Tapos yung mga tinatawag to. Meron tayong tinatawag na elastic cartilage. Saka yung pinaka-cartilage ng ano, condyle. Nai-scratch yun.
Hmm.
Kaya sometimes,
Tapos yung dito ko, minsan parang para siyang nangangapal, masakit, pumapatak dito.
dyan, o yan, mas maganda kung marami tayong mapapaayos. Yan, buti walang frozen. Maganda. Dito para nangangapal to. Pag ganon.
Mm.
Okay. Parang nangangapal.
Gusto mo pa ako, nagyapak.
Ay.
Ito pa ang boots ni Madam, galing pang ano yan.
Galing Europe.
Galing UK yan eh.
Galing ng ano yan, ng Germany.
Yan, yan, yan. Okay, relax lang. Tayo kayo saglit. Ay, Diyos me.
Promise yan.
<laughs> Higang patagilid.
Lumalagatok ba?
Grabe. Kaya parang namamanhid-manhid na yung buong likod nyo. <laughs> Pagkangat ko.
Hindi ko kayang buhatin niya, master. Yung laki.
Hindi, basta gano'n lang. Pitikin nyo lang ng gano'n.
Kahit nung payat ako eh.
Hindi talaga kayo binubuhat, no?
Ayaw tamad eh.
Relax lang. Kabilang side.
Sigurado yun, yung mga yun, yung tunog na yun. Laya na yung mga ipit-ipit na mga spinal nerve nyo. Dapa.
Dapa po kayo.
Uli na natin yan sa jaw nyo. Relax lang. Hindi pa pala naubos. Kaya pala ganun na lang kung mamanhid. Ah. Roy, masasunusin natin. Kulang na talaga sa ano.
Reset.
Ihaya.
Taas niyo po yung balakang. Okay. Usog po muna kayo sa gitna.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Diyan lang muna kayo.
Kunin niyo po, ma'am.
Sige. Upo kayo. Ano yung jaw nyo? Ah. Sara. Ah. Sara. Okay nga nga. Katis.
Malaga to ka.
Lumaga. Yung umuubong sa'yo, no?
Di ba sabi nga ng dentist, yung, oo, hindi nag-ano
Ano? Tabingi. Hindi pantay yung ano mo. Panga.
nung nilagyan ng pag
Ang iiwasan mo lang muna ngayon, yung mga hikab na malaki. Hayaan mo munang normal lang na pamumuhay, yung normal na nanganga ng bunganga. Iwasan nyo lang muna yung mga sobrang lalaking hikab.
Minsan nga pag humikab ako, ayaw tumuloy.
Ganito ang hikab. Tayo may mga problema sa jaw, tandaan nyo, ganito ang hikab natin, oh.
Paloob. Yung chin natin, iloob nyo. Tapos, ngat-ngatan nyo ng bubble gum. Nga nga ka. Ah. Diyan, ngumatngat ka ng bubble gum dyan.
Itong side.
Dito. Tapos, tandaan nyo, yung mga first bite natin, lahat ha, yung may mga problema sa TMJ. Pag kumain kayo, may problema tayo sa jaw ha. Ganun muna tayo. Bago isubo. Kasi yung all of the sudden, tahimik na tahimik tayo, may nakita tayong pagkain. Uy!
Nawawala sa timing.
Parang may ano eh.
Naririnig niya yan pagka yung magbe-breakfast kami.
Nawawala sa timing. <laughs>
Ganun muna.
Basta yung unang subo ko, yun yung
Kaya nga,
Lumalagatok
tumutunog siya.
kasi ako nakaramdam na rin ako ng mga una-una eh.
yung panga niya eh.
Kasi oh.
Ah.
Pagkakain, parang pipiling ko, parang maglalak din, nakokontrol ko lang eh.
Mm.
Nakakaramdam na rin ako ng medyo problem sa jaw eh. Pero nakokontrol ko eh. Kakain muna oh. Kain. Hindi yung...
Bigla-bigla ano.
Kasi halimbawa nakapagkape ka na, then yung bawa kakain ka ng sandwich or what. Basta yung unang subo ko, nangunguya ako nung ano, tutunog yun siya.
Ganun lang muna.
Tapos pag tunog niya, ganun, parang gumagano na sa tainga mo.
May sounds na. Yan, iba na to. Iba na yan. Iwasan mo lang muna yun. Maghihikab kayo, chin in.
Ganon.
Kahit gaano kalaki yan, oh. Hindi maglalaki yan, basta i-chin in nyo. Subukan nyo maghikab.
Mm.
Chin in. Ingat mo na pag ganun. Kahit gaano kalaki yan, hindi yan sasabit. Okay?
Kasi parang hinihila niya yung muscle mo pag gano'n.
Kasi pag yan lumabas, dyan naman naglalaki yan pag lumabas eh. Kaya kailangan pa-chin in. Oh, di, good pa rin. Okay? Thank you so much. Huwag lang maliligo today ha, ma'am and sir.
Pero by tomorrow.